Hello! Magluluto po ako ngayon ng minatamis na langka. Yung langka po hinog. Ingredients po is brown sugar, honey, and vanilla. Minix ko na po siya and langka. And nagbo-boil na po ako ng water. Yan po. Yan po, nagbo-boil na siya. Pwede na po natin ilagay yung sugar. So, this is sugar. May halo po siyang white. Trip ko lang po. <laughs> Haha. So, ayan. Hintayin natin siyang mag-boil ulit. Nagbo-boil na po siya. While boiling po, we can add the mix vanilla and the honey. Ayan. So, let it boil po muna for a while. So, kung mapapansin nyo po, lumalapot na po siya. Yan. So, ayan po. We can put the langka na. Ayan. Stir. And wait lang po until it turns being malambot and okay na. You can serve it. So, ayan guys. As you can see, nagbo-boil na siya and maya-maya pwede na siya nating hanguin at iserve. So guys, ayan o, mainit pa. Ito na yung kinalabasan ng ating minatamis na langka. Let's eat and enjoy! Thank you for watching!